Magandang araw mga bata! Ako nga pala si Binibining Maricar Nicdao, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao ngayong araw. Ang ating tatalakayin ay tungkol sa kakayahan at talino mo na dapat nating paunlarin. Ikaw ba ay may natatanging talino at kakayahan? Masaya ka ba sa talino at kakayahang mayroon ka? Ang bawat bata ay may natatanging kakayahan. Ito ay dapat nating ipagpasalamat at lalong paunlarin. Tingnan ang mga larawan. Kaya mo ba itong gawin? Kaya mo bang umawit? Kaya mo bang sumayaw? Kaya mo bang gumuhit at magpinta? Kaya mo bang magluto? Ang batang katulad mo ay maaaring magkaroon ng mga natatanging kakayahan o talento. Ang mga talentong ito ay mga biyayang ibinigay sa iyo ng ating Panginoon. Ngunit sa paanong paraan mo ito ginagamit at pinapaunlad? Maaari na ang isang batang tulad mo ay nakasali na sa paligsahan, pagkanta sa simbahan, at paglilinis sa komunidad. Ang mga munting batang katulad mo ay maaaring magtaglay ng talino at kakayahan sa iba't ibang larangan tulad ng talento ng pag-awit at pagsayaw, pag-arte, sports, pagguhit o paglikha, agham, matematika, at marami pang iba. Sa pamamagitan ng pagsali sa mga patimpalak o paligsahan, marami kang maaaring makuha o matutunan mula sa iyong karanasan dito. Tulad ng pagkakaroon ng maraming makikilalang mga bagong kaibigan, lalakas din ang iyong kumpiyansa sa sarili. Ikaw din ay magiging masiyahin. At higit sa lahat, mas magiging maganda ang pagsalubong mo sa hinaharap. Tandaan natin na ang Diyos ang tanging pag-alayan natin ng walang hanggang papuri at pasasalamat sa lahat ng natatangi at pagpapalang talino at kakayahang kaloob sa atin.
Dapat natin itong paunlarin sa pamamagitan ng pananalanging may pasasalamat sa Poong Maykapal, pag-eensayo ng mabuti, pagsali sa mga paligsahan at pagsasagawa ng tama sa mga ito. Naway may natutunan kayo sa ating aralin. Tandaan ninyo na ang batang katulad ninyo ay may mga natatanging kakayahan at talino na dapat nating paunlarin. Maaari kayong sumali sa mga iba't ibang gawain o aktibidad na tutulong sa inyo para ipakita o mapaunlad ang mga biyayang ito. At huwag din nating kakalimutan ang magpasalamat sa Diyos. Naway may natutunan kayo sa ating aralin. Hanggang sa muli, mga bata!